Hindi pa po ba tayo natuto sa panloloko ni Guo Huaping, alias Alice Guo, o kay Yang Jianxin, alias Tony Yang? Hindi pa ba tayo nadala sa mga abusadong dayuhang nagpanggap na Pilipino para pagkakitaan ang taong bayan at dungisan ang ating mga sistema?
Yan lang ang ilan sa mga inilatag na katanungan ni Senadora Risa Hontiveros sa mga kasamahan niyang senador matapos niyang tutulan ang panukalang batas na naglalayong bigyan ng Chinese na si Lin Duan Wang ng Philippine citizenship. Ayon sa senadora, base sa naging interpelasyon nito sa panukalang batas ay nalaman niyang napakarami at naglalakihan ng red flags na itinatago ni Lin Duan Wang sa Kongreso. Pero sa kabila nito, iginiit ni Senator Win Gatchalian na walang derogatory report na nakalap mula sa naging background checking ng Senado rito.
Ang importante naman dyan, unang-una, walang, nag- walang no derogatory reports, walang masamang report tungkol sa tao. At pangalawa, na kumpleto niya lahat ng mga requirements.
Pero paglilinaw ni Gatchalian, sinusuportahan niya ang pahayag ng senadora na dapat ay maging mas maingat ang bansa sa pagbibigay ng Philippine citizenship matapos nga ang naging issue kay Alice Guo. Samantala, tiniyak naman din ni Senator J V Ejercito na sinilip din niya ang impormasyon ni Li Duan Wang o Mark Ong at base sa nakuha niyang detalye ay long-time junket operator ito ng casinos at hindi pogo. Ayon pa sa senador, mukha ring malayo na malink ito sa pogo dahil matagal na ito naninirahan sa bansa at lumalabas din na aktibo itong miyembro ng Filipino-Chinese Chamber at Fire Brigade Volunteer ng Association of Fire Volunteer Chiefs of the Philippines. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.